Ayan guys, papasok kami dyan at kakain. Ayan, sa Vicky Bear. Ayan guys. Ayan.
One bill lang po sila, ma'am.
Oo, wag mo. Ayan, naayudahan ako ni ate. <laughs> Paalis na yan eh. Ayan.
Double take your order, ma'am. 2 golden fried solo, 3 plain rice, 2 fruit salad, and 2 Coke regular.
Yes.
Total bill is 946. I receive 1,000 po.
Okay. Ayan, at dito na kami. Ito ang. Ayan. Ito na, may kutsara na. Wala pa masyado guys kumakain.
Ano yung combination of Korean and Japanese ito?
Ito, oh. First time ko guys dito kumain. Naisama ako dito.
Hindi ko mahilig dito eh.
Oh.
Kaya alam ko.
Ayan. Kukuha ko ng tubig. Oh guys, ang ganda. Ayan, tanga-tanga lang guys. <laughs> Hindi alam ko ano. Ayan. Guys, sinamahan ko siya dito lang sa Robinson. Ayan. Dito pala kami sa BBQ Best. Ayan, BBQ Best. Konti pa lang guys kumakain.
Ano yan eh? Picture mo na.
Oo. Ayan guys, kakain tayo guys.
Para mas marami sa akin.
Ha? Eh, di kapag ano, madami.
Eat, eat, eat.
Dito tayo guys. Ay, hindi ano. Counter na ng US.
Di pa.
At least parating na siya guys. Ayan. <laughs>
Ito, mabait ito.
Sinamahan ko lang siya rito kasi para hindi maano.
Kasi sanay na akong nagpapadala diyan ako ng papilis. That's it. Pakita Pwede na yun, bang lagay nagsamak.
Kain tayo guys. Kaya mo sila. Saglit lang ako dito, Ron. <laughs> Saglit lang.
Masarap.
Sa kanin pa lang guys, masarap.
Combination of Japanese and Korean food.
Tama. Vlogger na rin yan. <laughs> Magpa-vlog na rin yan guys. Hindi ako mahilig sa maanghang kasi.
Yung, maanghang yung, masarap yung, kaya lang.
Eh, bakit hindi mo inano?
Eh, hindi ko makain yung isa.
Para maiba. Para maiba.
Hindi ko makain yung isang ganyan kasi napakaanghang. Eat.
Kain tayo guys. Yung kanin nila guys, ano, malapit-lapit.
Japanese. Japanese rice.
Chicken barbecue dito sa Grab and Go sa Robinson.
Hmm? Mm-hmm. Salad guys, salad.
Crunchy.
Kailan nagbagyo yung Ilocos, no? Nagbagyo.
Oo, may bagyo nung last week.
Yung kailan ba yun? Binagyo rin kayo doon.
May lindol pa, 5.8.
Kasi yung kapatid ko nag-post, may lindol. Sabi niya.
Malakas ang lindol.
Hmm? Di ba kadalasan naman pag December, yung magkapatid?
Malakas yung lindol. Wala na kami.
Hindi yung.
Walang lindol.
Di ba?
Iba na panahon.
Mas crunchy yung chicken nila dito dyan. Hmm? Crunchy? Hmm.
Ang maganda dito, hindi ma-oily.
Ah?
Hindi ma-oily.
Hmm.
Walang oily yan.
Si Kuya may ano na, may visa na.
Wala pa. Mag ano siya.
No.
Darating kami dito next week.
Ano gagawin pa?
Yung ano ba yun?
Sa campus? Saan? Sa Basil?
Magpapasama ulit kami.
Saan?
Paranaque daw.
Ano kung nasaan namin?
Yung pinuntahan nila, yung payat.
Saan?
Kasi dati nandyan na US Embassy, ngayon wala na.
Ano? Sino may alam doon?
Nagpunta na si Mercy. Si Kamercy, nagpunta na doon.
Punta na sila.
Tanungin ko ulit.
Hmm.
Bago yun, bago interview.
Mm.
Yung interview madali lang. Ang mahirap medical.
Hmm. Ano nilagay ko?
Malambot.
Mm. Malagkit? Meron din pala ako doon sa ano lang. Hindi na ako nakakain dito eh. Yun nga, tinitignan ko lang saan ba ito? Sizzling ba ito? Kala ko samgyupsal.
Hindi. Yung apo ko, palagi kain dito pag dinadala namin. Pero yung maanghang na maanghang.
Mm.
Pero masarap yung maanghang, pero hindi ko makain lahat.
Mm.
Marami bang Ilocano? Marami Ilocano ang fans mo?
Meron din, meron din tayo. Marami yan, buong bansa yan. Nanonood, buong bansa. Nationwide yan. Ano sa tingin mo? Babalik kayo sa hindi?
Ah.
Tingin ko babalik sa'yo.
Pero maanghang pa rin, di ba?
Tama na?
Paborito ng apo ko ito.
Pero mahal siya.
250, isa, isang... Huwag mo isipin yung mahal, yung isipin mo yung gusto ng katawan mo. Makakain ba yung pera?
<laughs> Mahal siya.
Ako, hindi ako mayaman.
Mahal siya sa may pera. Ay,
Alam niyo, hindi ako mayaman. Kaya lang, pag kumain ako, siyempre, pag kumain kami, yung siyempre yung gusto ng katawan namin na kainin. Alam naman na lunok-lunok ka na lang dyan.
<laughs> Palibasa paalis na to eh. Punta na silang US, guys. Hawaii din, ha? Hawaii pala, Hawaii.
Ito, mabait ito. Maganda pa. Kung ano nakikita niyo sa video, ganyan din sa personal.
Ah!
Mabait na tao ito.
<laughs> Wow.
Kahit pinapagalitan mo, nakatawa pa rin.
Wow. <laughs> Hindi ako mag-music na para marinig you guys.
Kaya yung mukha niya, bata.
<laughs> Mukhang bata lang pero <laughs> hindi ko to iaano.
6 months ko lang nakilala, mabait ito. Super bait yan. Pati yung landlord doon, mabait. Si Rona.
Kala ko dragon. <laughs> Akala ko dragon dito.
Sa totoo lang, Janet, kaya hindi ka tumatanda. Kahit may sangkadakmal na siguro ang problema mo, napapatang. <laughs> Na ano ka pa rin, na handle mo yung mga problema mo.
Natatawa ako. Ingiti lang natin yan. Kahit isang damakmak na problema.
Kahit sandamakmak ang problema nito.
Wala namang mangyayari kasi simangot tayo.
Hindi ko pa nakita itong nakasimangot.
Hindi, nakasimangot ako minsan, di ba?
Pero parang wala.
<laughs> Kasi kahit na umiiyak ako, nakangiti eh. Uy! Okay naman yung Pasko nyo doon, New Year.
Sa amin?
Mm.
Okay lang naman. Kaya lang alam mo sa probinsya, may kanya-kanyang pagkain.
Mm. Mm.
Kaya kung minsan, yung kinakain nila yung pagkain nila, kinakain mo rin. Kung may dumaan, gustong kumain, kumain. Pero pag wala na, ganun na sa probinsya.
Mm. Mm.
Hindi na kagaya noon na
Kami dyan, nag-enjoy kami. Bago si Ronnie, Tinoyo. New Year na New Year, eh, naglalakbay kami papuntang probinsya po.
lalasing. Lasing siya.
Lasing kami, nag-inom kami. Mm. Wala eh.
Naririnig ko sa baba kasi noon. Diyan papadala yung... Saka dito sa LBC nito, malapit sa US Embassy.
Mas pili ang LBC.
Kaya, di ba sabi niya doon, bukas lalakad na yun, andun na yan.
Ba't kailan maano yung medical mo?
Hanggang March pa.
Tagal pa. Makakaalis ka na niyan.
Ayoko pang umalis.
Kasi yung kay Larry, isang one week, kita mo agad yun.
Ayoko pang umalis.
May ticket agad siya. August 8 yun eh, si Larry umalis.
Tinanong ko yung nagbabakuna noon, ma'am, kailan ako pwedeng umalis? Basta hanggang March 18 ka, bago March 18 makaalis ka na. Kaya pwede pa ako hanggang ano.
Sabay na kayo niya ni Kuya.
Hintayin ko nga. February 4 na.
Ha?
Pwede pa rin. Hindi naman ako nagmamadali.
February 4.
Hindi ako nagmamadali kasi
Tapos, pagkatapos niya, ganito lang gagawin niya.
hindi na.
Hindi na?
Diretso dyan. Ang problema kasi sa akin, yung pinadala ko, OFW ako dati.
Hindi na.
Kailangan yung police clearance ko. Yung nakita mo, yung police clearance ko.
Pag may yung kay ano kasi, problema niya doon, kulang yung ano niya, yung parang background niya ng pamilya niya.
Hindi ko makain lahat. Kunin mo pa yung isa.
Sige lang.
Kunin mo yung isa.
Ang problema yung kay ano, Larry, yung parang ano, yung gastos ba yun, yung parang kita?
Wala ka ng problema doon kung maraming nagbibigay. Kasi, <laughs> ilan anak niya? Dalawa. Tapos yung asawa niya, nagtratrabaho na yun. Kaya wala siyang problema.
Nakita ko nga yung ano yun, nag-welcome party yun eh.
Ayoko.
Guys, masarap guys. Ay, naka-ano yung cellphone.
Yung bago dito.
Ayan guys, tapos na kami kumain ni Ate Nena. Ayan, ayan, thank you, thank you. Ayan, thank you, thank you sa'yo. Ayan. Last meet, ay, babalik pa sila kaya hindi pa kami magiging last mate dito.
No, na last mate.
No.
Next month, next week.
Next week daw. Babalik pa sila dito sa Manila. Kaya ayan guys, bye-bye. Ayan, bye-bye.